Dito tayo, Mary ay, Rose. Ay, hat, ay, ano ay, tayo? Halo tayo. Wala, may sabog. Wala! Kasi yung siyo, Robert. Rob, Ano? Dodo, pakikuha nga yung kutsara. Dito ay, ay, ako. Ang kaya to. Kutsara dito. Walang pangkutsara. Ang dami gawin eh. Ano gusto niyo dito? Magkakamay? Sige, hindi na magugas. Magugas ka na kamay. plato! Kung plato! O, ano pa yun? Akisikip na kasi dito. dito. Ay, ay mayroon mayroon rote, na. O,

Ready niyo na yung ano Ready ko mga ako na kakain Ready niyo na 'yung video camera Mag-ready na kayo ng kutsilyo para sa mga hindi kakain Siya ang kakainin doon Hindi pa matigas Ay tanin na pa Ayo na ih Maghintay na lang tayo Mamaya kayo luto Ay nila tayo Thank you Ay narinig ko Oh kaya ko mua Wala akong mangyayari na sabi niya Maghintay muna lang Uy tey niya ka na. Bukaw ka rin Gina

yung lang sana yung, uh... na cellphone. <laughs> Basang basa. Hey, Sail! Bakit? Bumbo. <laughs> <laughs> ako ayan. Ayan, ayan. tayo ayan. Ayan, ayan. Kaya mo ka na meron siyan. Hindi <laughs> <laughs> na nung ano, no, yeah. Parang, alam mo yung, alam mo yung na naman to, mga alam, to. Kasi diet ako. Tingnan, Tingnan, niyo to. Nang diet. Tingnan nyo to. Oh. Oh. Eh, We... Tingnan nyo nga. Oo. Pwede. Uy. Yan ka lang. mag mag ba? mag mag ta. mag, mag